Paps, alam mo ba kung bakit mahina ang PhilippinePassport? Simple, kasi mahina ang sistema. Hindi dahil mahina ang mga Pilipino ha. In fact, tayo ang isa sa pinakamasipag at pinakamarunong sa mundo. Ang problema,
President Marcos to address corruption on infrastructure projects.
Panagutin ang mga korap. Yan ang panawagan ng iba't ibang business group kay Pangulong Marcos.
corrupt system, poor governance at mababang tiwala ng ibang bansa sa gobyerno natin. Kaya kahit gusto mong mag-travel, apply ka ng visa, interview, daming requirements. Bakit? Kasi hindi tayo fully trusted nation. Nakakahiya, oo. Pero mas nakakahiya kung mananahimik lang tayo. Powerful passport starts with a powerful country. At hindi yan mangyayari kung puro takot at fanatismo ang meron tayo. Tandaan mo, hindi passport ang sukatan ng galing ng Pilipino. Pero kung kaya nating baguhin ang bansa, time will come, hindi na tayo magmamakaawa sa visa. Sila na ang magbubukas ng pinto sa bawat Pilipino. Peace out.